Nakapasok dito, tapos nagkwento pa siya na, ah nung panahon ng tatay ko, ano ito parang ano daw, uh, uh, kung saan nag-gather ang uh, mga tao. Tapos gusto niya daw yung uh, view na yon doon, kaya ginawa niyang office. Sabi ko, ah oh, okay. Tumanon lang ako and then sinabi ko na sa kanya, may dala ako na letter, uh, ibibigay ko sa iyo. Tapos binigay ko sa kanya. And then, nung binasa na niya, ang sabi niya, why? Why? <laughs> Tanong siya sa akin, bakit? Bakit? Tapos sinabi ko sa kanya, ayaw ko na pag-usapan kung bakit ako mag-resign. I mean, para sa akin ba, kailangan pa ba itanong yon? Hindi mo ba nakikita ko ano yung ginagawa ninyo sa akin? O parang, hindi naman ako masukista na aatakihin ninyo ako nang aatakihin habang nagtatrabaho ako para sa inyo. And to think na the Department of Education was the department that was delivering uh, results uh, sa administration.